Ayun, dami ko nang sinabi. Balik tayo dun sa restaurant, yung sa kinikwento ko paano ako nakapa- nakapasok dun. Tapos yun, habang yun nga, six months na ako, tapos sinabi niyang nung, nung kasama kong Bangladesh na ano, na yun nga parang i, ano ba tawag doon? Ipopromote ako kasi nga ano, dahil nga dun sa mga agresibo ako matuto. Ayun, hanggang sa inasika, sabi niya sa akin, gawa mo ng paraan kung paano ako magkapapel kasi ano eh, para ayun. Ito, ito yung sinasabi ko. Maya ka na nga. Ito yung sinasabi ko na electric bike. Yan. Yan yun. Yan yung mga itsura nun. Di ba? Ayan. Ang ano niyan, kung paano, hindi ko makita kung paano eh. Ayan, i-ano mo lang dito yung ano. Ayan, i-scan mo lang to, tapos makikita mo na sa cellphone mo kung ano yung mga, kung paano mo siya gagamitin, kung paano mo siya babayaran. Ayan, i-scan mo sa dyan, makikita mo na sa cellphone mo o kaya dito. Tapos yun, ang ano niyan, halimbawa, yung meter na ginamit mo, kung, ay meter, yung kilometer na ginamit mo, yun, yun yung mag-aano dyan. Mag-lakad na ako, malilate ako. Yung bayaran dun, kung gaano kaano yung kilometer na ginamit mo. Yung kung gaano kalayo, yun, ganon. Kung magkano yung ibabawas sa'yo, dun lang din, kumbaga i-register mo yun nga, scan mo yun, tapos makikita mo yung application, tapos dun yun na pagpipil up ka lang dun, tapos yun nga, kung, kung ano yung ordinaryong ginagawa, tapos yung gaano kalayo nga yung makukonsumo mong ano, ganoon din yung magiging babayaran mo. I-deduct na lang dun sa ano mo, sa sa A T M mo, ganun. Ganun ang ano nun. Pero pagka ano, ipapakita ko sa inyo minsan pagka ano, itatry ko. Ipakita sa inyo kung paano gawin yun. Baga nadaanan lang natin yun eh. Tapos yung restaurant na pasukan ko, ayun. Ayan, yung kulay ano na yan. Ngayon, tatawid muna tayo. Right. Yan, dito na tayo, men. Hmm. Bonjour, Rashid. Ça va? Oui, ça va. Ça va? Ça va, mon gars? On va, on va. Live session. Bonjour, ça va?
Et Jocel, ça va?
Ah.
C'est quoi, Jocel? C'est qui?
Sa video. Arrive.
Oui.
Toi, star YouTube.
Salut. Bonjour, ça va? <laughs> Siya, si Rashid. Chef. Hindi ba? Ça va? Yan. Nandito na ako sa loob. Kaya lang may sounds eh. Hindi ko alam kung makaka-copyright ako dahil may sounds dito pagka in-upload ko. Ayun. Pero gagawa ko na lang paraan. Kasi dat, nung nakaraan kasi may in-upload ako eh. Kaya lang na, na-copyright ako gawa nga ng ano, ng may music. Nadaanan ko lang siya. Nagsasalita ako sa kalsada. Tapos nadaanan ko lang siya. Tapos yun, nung in-upload ko yung music na yun, ay nung in-upload ko yung video na yun, na-copyright ako. Yun ang naging ano ko dun. Pero ang ginawa ko, kasi pwede naman siyang i-edit eh. Nung in-upload ko siya, tapos may nakano doon, kung saan portion yung may na-copyright. Ta, ang ginawa ko, in-edit ko. Kaya may video ako na ano eh, parang nakat yung ano, yung huling video ko nung nag-part-time ako sa ibang hotel. May portion doon na nakat yung ano eh. Pero da, nung una, pero nalaman ko na lang yung kinabukasan na. Tapos yung balik tayo doon sa pwesto kung paano ako nakapasok. Ayun nga, yung pinakita ko sa inyo kanina si Rahid. Ayan. Ayan, ayan yung nag-ano sa akin doon sa amo ko na ano, uh, yung nagsabi sa akin na ano, parang ipopromote ako doon sa amo ko kasi nga agresibo akong matuto eh. Kasi kasuhin mo yung papel mo kasi kung hindi, magkakaroon tayo ng problema, baka mawalan ka ng, ayun, baka masibak ako dito kasi nga kailangan ko nga daw i-ano yung ano, asikasuhin yung papel ko. Kung hindi, baka masibak ako dito. Yun, ganun yung naging nangyari nun. Kaya sinabi ko sa kanya, sige, maghahanap ako ng pwedeng tumulong sa akin tapos kayo magpo-provide ng mga kailangan na requirements. Sabi ko, okay, sige, basta kasi ang kagandahan doon, kung tutuusin kasi, wala naman silang pake sa akin eh. Kasi ano eh, kumbaga syempre, wala naman akong papel, pwede naman silang mag-hire ng may papel eh. Mawala na ako ng trabaho, wala silang pakialam. Kaya lang ang kagandahan nun, sa pagiging aggressive ko, yun, sa pagiging aggressive ko matuto, natutunan ko na yung mga ano, mga gawain sa kusina. Kung paano magluto, kung paano mag ano, ano yung mga paano mag-prepare ng mga mga gagamitin doon sa kusina. Yun ang kagandahan doon. Kaya nila ako, ano, kinip nila ako dahil doon kasi nga maalam na ako doon sa kusina. Kaya yung mga pag uma-absent yung, yung chef namin, tapos ako yung pumapalit, ganun. O kaya late siyang darating, yun, ako yung pumapalit. Kaya nung time na yun, hindi nila ako pwedeng basta-basta sibakin kasi maalam na ako sa kusina eh. Kumbaga nakakatulong na ako sa kanila. Kaya yun yung dahilan kung bakit hindi nila ako pwedeng Si-, sibakin ba? Kumbaga, yun naging way ko para magkaroon ng papel dahil dun sa pagiging agresibo ko matuto dun sa ginagawa ko sa kusina. Yun, kaya sinabi niya sa akin na sige, po-provide ko yung mga kailangan mong requirement. Yun ang sabi niya sa akin. Sabi ko, okay, sige. O yun, bali yun talaga yung naging, naging way nun kung, kung bakit ako nagkaroon ng papel dahil nga dun sa pagiging agresibo ko matuto dun sa kusina. At yun yung naging advantage ko dun sa mga kasabay ko na nasa kusina na Bangladesh. Yun. Naging, baga, mas naging ano ako sa kanila. Naging mas mataas ako sa kanila. Yun. Tapos hindi na ako naghugas. Yun nga, yung hindi na ako nag-dishwasher, naging cook na ako, lahat yun. Yun, dahil dun sa pagiging ag- agresibo ko na matuto. Mag, yun ang dahilan kung bakit ako nagka, nagkaroon ng papel dito sa France. Yun, bali, yun na. Mamaya na lang kasi anong oras na ba? forty-nine na, fifty. Ayun, bababa na ako. Bali, ano na, five fifty. Eh, alas sais yung pasok ko. Bali, bababa na ako doon, magbibihis na ako. Mamaya na lang, papakita ko na lang sa inyo yung ginagawa ko dun sa kusina. Alright, bali ngayon, ito. Ayan yung, yan. Sean. Ayan. Bali yan, working student yan dito, working student yan. Kasi marami dito nagtatrabaho ng mga estudyante. Yan. Yan, isa yun sa working student. Yan, yan. Yan. Tama, nag-aaral siya. Break time yan eh, pero nag-aaral siya kasi yun nga, working student siya. Marami dito yung mga server namin. Yan, ganun, papalit-palit sila. Pero ang trabaho nila four hours, four hours, four hours lang, parang ganun. So, dami, daming ano rito, paiba-ibang mukha yung mga babae na nakikita ko rito, yung mga nagtatrabaho. Yun, paiba-iba. Dami ko nakikita. Yun. Teka lang, pakita ko sa inyo to. Diba? Barbecue. Dito, paano ba to? Yun, oh, push dito. Dito yung ino-open, tapos yung gas dito sa kabila. Ayan yung style niya sa barbecue. Ayan. Ayan yung style niya. Tapos yung menu niya, dito nyo makikita. Ayan, dyan. I-scan lang siya dyan. Diyan nalalabas yun. Tsaka, o kaya dito. Ayan, meron din dito. Ayan. Hindi katulad sa typical na restaurant, yung may makikita mo yung menu, yung may ibibigay sa yung parang uh, folder o ano man yung mga ano na yun, papel or ano. Yun, hindi siya ganun na katulad sa ibang restaurant. Andito, baga i-scan mo siya, tsaka mo siya makikita ron kung ano yung mga menu niya, doon ka pipili. Hindi katulad ng mga typical na restaurant. Yun, ganun yung, yung style dito, ganun. Ayan, i-scan lang.
Alright, sige, papakita ko na sa inyo mamaya pagka magsisimula na ako sa luto. Alright, bali magluluto tayo ng dakgalbi. Chicken. Oil. Ito naman, curry. Vetsin. Tapos asukal. Tansyahin lang natin. Tapos, lagyan lang natin ng konting tubig.
D'abord ça, c'est bien fait. Et ça, ah ouais. Juste euh, la barre qui me fait paniquer qui
Lagyan natin siya ng flour para medyo lumapot. Bali, nilagyan ko siya ng tubig tapos flour para medyo lumapot. Bali, ihahalo natin siya dito. Ayan, kasi paluto na siya eh. Ayan. Lalagyan natin siya ng flour tapos hahaluin para medyo lumapot. Tapos yun, okay na siya. Ayan. Lagay lang natin siya. Check lang natin. Tapos haluin. Kasi dyan natin tatansyahin kung medyo malab- malabnaw pa, dagdagan pa natin. Pag medyo okay na, yun, di na natin dadagdagan. Pero ito, kailangan pa natin dagdagan ng konti. Pero kailangan to, haluin maigi. Kasi tapos dapat mainit, mainit na mainit. Tapos haluin maigi para ano, mag ano siya, lumapot. Mag-stick yung sauce niya. Ayan. Lagyan lang natin ng konti pa. Bagay, konti na lang to eh. Ubos na natin yan. Ayan, halu-haluin lang natin ulit. Hanggang sa medyo thick na yung ano niya. Eh, malapot na. Ayan. All goods na yan. Okay na yan. Tapos itong tteokbokki, okay na rin to. Tteokbokki yan. Okay na rin yan. Sasabay na silang naluto. Patayin ko na rin. Ito, patayin ko na rin to. Paano ba?
ওকে তাহলে কি লাগবে? হ্যাঁ, অনেক কিছু তারা এনে কাম করলে মিয়া ব্যাগ ছেড়ে দিত। কি সুন্দর তা কথা।
Pati mo ka.
Oh, je travaille avec vidéo.
Oui, oui, oui.
Oh là là, ça c'est ça c'est gros chef.
Bon cinéma. C'est beaucoup jeune. Chef. Ito nga pala yung tropa ko dito, mga kasama ko dito sa kusina, si
Ouais, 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 c'est ça. Ça c'est sixteen Pro Max.
sixteen Pro Max Bukoladyo.
Travailler beaucoup l'argent.
<laughs>
Coming open France, coming France.
Okay. Kaya kasama ko, bali Bangladesh yan. Tsaka yung isa ko kasama si Sharka. Sharka! Oh, alin? Ito, yung isa kong kasama si Sharka. Bali, ano rin siya? Bangladesh din siya. Ayan. Bali, dalawa sila nakasama ko dito sa kusina. Alright, bali papakita ko yung pine- piniprepare ko. Ayan. Yun, bali ganun yung ginawa kong diskarte. Sa umaga, pumapasok ako sa hotel. Tapos sa gabi naman, pumapasok ako sa restaurant. Bali, ang ginagawa ko, ah, uh, pasok ko kasi sa restaurant every ah, Friday, Saturday, Sunday. Friday, Saturday, Sunday, pumapasok ako ng gabi sa restaurant. Tapos, bali dati, full time ako dito sa restaurant. Bali, ang pasok ko, six days. Ah, simula Martes hanggang Linggo, ganun ang pasok ko, six days. Pero ang ginawa ko diskarte para mapataas yung sahod ko, lumipat ako sa hotel. Sa umaga, pumapasok ako sa hotel, tapos sa gabi, sa restaurant naman. Bali, ang ginawa ko, bali, ganun din kasi yung oras ng trabaho ko eh. Kumbaga, yung time ko sa umaga, tapos sa, ganun din sa gabi, ginawa kong diskarte, pumasok ako sa restaurant para mapalaki yung sahod ko. Yan. Bali, pakita yung mga kasama ko yun. Yan, yung bali yung mga kasama ko. Ayan.
Sean, Sean. Aba, bye. Ay, mga kasama ko dito. Yan. Alright, bali, out na. Uwi na. Nasi Abayang. Bye. Bye. Yun. Alright. Yun, uwi na. ten thirty na, nakapag-out na ako. ten thirty-six na nga araw sa oras eh. Pero out talaga namin, ten thirty na. Yun, buti na lang, hindi umulan. Yun. Bale, yun, yung pala, yung may-ari pala nung restaurant na yun, kasing edad ko rin siya. Kaya lang yun, big time yun kasi gawa nga ng ano, may ano yun, kumbaga maraming paupahan. fifty yung paupahan niya dito sa France. Tapos may apat siyang restaurant. Yun, tapos yung ganun din yung mga kapatid niya. Kaya big time yun, yung amo ko na yun. Marami siyang mga empleyado rin doon sa restaurant. Kaya nga din doon sa pinapasukan ko, may mga ano doon, nagpa part-time na mga estudyante. Ang dami. Sa, siguro sa isang linggo, paiba-iba nang napasok doon. Dami, halos mga babae. Siguro mga nasa twenty yata kami doon. Pero paiba-iba ng ano, ng tao, gawa nga ng part-time lang sila doon sa trabaho na yun kasi mga estudyante pa. Yun. Kasi ganun dito, kumbaga pagtungtong mo ng mga uh, sixteen to eighteen, yung mga estudyante nagtatrabaho na talaga kasi independent sila eh. Kumbaga nagtatrabaho na talaga sila para dun sa mga gastusin nila, sa kakainin nila. Tapos bumubukod na talaga sila. Ganon yung mga estudyante rin, yung mga kabataan dito, ganon talaga pagtungtong mo ng teenager, sixteen, yan hanggang eighteen, baga magtrabaho ka na, tumayo ka na sa sarili mong paa. Ganon dito, mga independent yung tao. Hindi gaya dyan sa atin eh. Baga yung kultura kasi natin, lumaki tayo na ano eh, na mapagmahal sa magulang. Yung magano, kaya minsan hanggang may edad ka na, tapos nandun ka pa rin sa nakatira sa magulang mo, hanggang sa may mga apo. Kasi nga ganun tayo pinalaki. Pero although, oh, wala namang mali doon. Kaya lang dito sa kanila, natu- bata pa lang, natututo na sila kasi independent yung ano nila, yung parang naging kultura nila ganun. Yun.
Bali yun. Tapos yun nga, maraming mga estudyante na nagtatrabaho doon sa restaurant na yun. Dami, halos puro babae, ang gaganda pa. Sarap ngat-ngatin eh. Oo, ganun, ganun yung mga babae doon, lalo na pagka summer. Ayun ang kagandahan pag sa restaurant eh. Kumbaga, syempre, ang karamihan po mapapasok sa ganun, mga babae. Ayun ang napapansin ko doon eh. Pag naobserbahan ko, mga babae yung mga kadalasang kumakain sa restaurant. Tapos yun, syempre, pag pumapasok sila doon sa restaurant, mga nakaayos. Kumbaga, syempre, may mga date o kaya mga ano ng gathering ng mga babae, ganun. Bihira ako makakita ng mga lalaki doon sa sa restaurant. Halos puro babae, kaya doon talaga makakita talaga ng magaganda, iba't iba. Iba't ibang lahi. Ayun ang masarap pag nagtatrabaho ka doon sa restaurant na yun eh. Marami kang makikita ng ibang mga babae. Iba-ibang pormahan, sasarap ngat-ngatin eh. <laughs> Yun. Yun, bali hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo tong video na to, ibang klase naman to. Dito naman to sa hotel na pinaso, ah, dito naman to sa restaurant na pinapasukan ko. Actually, matagal na ako dito eh. Magti three years na ako sa magti three years na ako sa February dun sa restaurant na yun. Kaya matagal na rin ako dun. Pero ngayon, naging parang gabi na lang ako napasok dun. Yun, sa kaya bali hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo tong video na to, baka pwedeng paki-like at subscribe na rin para pag-suporta sa mga susunod na video na gagawin ko pa. At salamat na rin sa pagtapos ng video na to dahil naniniwala ako na ang taong may pangarap hindi magpapaawat. Kaya hanggang sa susunod ulit. Salamat. Peace. Alright, bali ngayon, pag uwi ko galing kanina, di ba gumawa ako ng video regarding dun sa hotel na, ah, sa restaurant na pinapasukan ko. Tapos yun, eh, birthday ko kasi bukas, eh, eh ngayon alas onse na. Pag uwi ko, bali ten thirty ako umuwi. Ah, ang out ko, ten thirty. Tapos pag uwi ko, alas onse pasado na. Tapos yun, eh, may surprise sa akin si yung partner ko, si Luda. Ayan, kasi birthday ko na bukas eh. Kaya na-surprise ako kasi hindi ko alam, hindi ko expected na ganito na may may cake, tapos may design na ganyan. Kahit simple lang, pero, di ba? Pag, pag surprise, iba yung dating eh. Kaya masaya ako. Yun. Bali yung gift niya sa akin, nagulat ako eh. Kasi noong nakaraan, gumawa ako ng video eh. Gumawa kami ng video. Tumingin kami doon ng mga trottinet. Pero hindi ko alam na bibili niya pala yung tinitingnan kong trottinet doon. Kasi hindi pa ako sure eh. Kaya nagulat ako na binili niya pala ngayon. Na ito pala yung gift niya sa akin ngayong birthday ko. Ito yung iniispatan ko na ano doon eh, Xiaomi. Xiaomi yung brand niya. Tapos ito yung itsura.
Kaya lang, ang bigat nito. Nagtataka ako paano niya naiakyat dito do eh. Kasi ang bigat eh. Tapos yun, bukod doon, may kasama pa siyang heavy duty na padlock. Di ba? Napakaangas oh. Kasi meron ako dati. Alam niya yun eh. Kasi meron ako dati yung trottinet na nawala. Yung ninakaw. Bali, alam niya yun. Nakwento na rin sa kanya yun. Yan. Kaya yun. Masaya ako sa birthday ko ngayon. Kahit kami lang dalawa or ano. Kasi may pasok din ako bukas eh. Wala akong day off ngayong ano na to, hanggang December. Wala akong day off. Kaya I'm happy. Thank you.
Welcome, my love.
<laughs> Yan, bali, hindi ko pa ngayon bubuksan to kasi wala ka na akong oras eh. Late na. Alright. Salamat.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.